Ginawa natin dito mga guys, ito. Sinabay natin naglinis ng ano, ng strainer. Dito po yun. Kung mapansin nyo po niya, no, strainer po dito yan. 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 Kasi po, kung madumi po ito, madumi itong strainer na to, hindi po makakuha ng langis na maayos dito sa, kasi ito po yung ano, yung suction po ito, ito po yung pahigop. Hinigop ng ano, ng bomba ng ng langis, kukunin sa filter, tapos si filter naman dadalhin niya sa kung saan, sa Cubao, sa Banawe. <laughs> Ito yun mga guys, oh. Kanya-kanyang linis dito ha. Ito po yung ano, yung kung nakita niyo po yung, ito po yung suction, ito po yung pahigop. Ito na po yung pressure. Yan, ito na po yung di-deliver niya. Ito po, return yan. Ayan, ganito tayo rito. Kaya antayin na lang yung andar. Pero narinig niyo naman yung andar kanina. Ayan, andarin natin ng ano. Antayin na lang natin yung andar na tahimik.